Bakit? Gusto niyo ng sex? <laughs>
Shoot.
Ha?
Tanti.
Ano yun? Di ko magets.
<laughs> Gago talaga si O'Neil, no? <laughs> Ala, yung kutsilyo.
Tago mo yan.
Wala yung kutsilyo. Sa pwesto naman ni Sandy, ah, may, may, may takip yan.
Ala, ko muna nung bikaran natin eh. iPad. Ganun pa lang.
Yung cellphone niya, Bok.
Ipuha ko kung tuwin din. Ay, garama. Ibulsa mo na, matinag mo na ang bagay ni Brenda. Ang Tansya na.
Tana, tama.
Bini. Saan kayo mo tao?
Antayin nyo kami dito lang.
Uy, saan kayo?
May, may bibili na.
Balik kayo ah.
Si ano? Kunan mo.
Binidyo ba naman gang?
Ba't ang papangit niyo pag sa video?
Saan matulog kayo? Matulog kayo. Gusto ko yung sabaw niya.
Inahaw.
Wait na na.
Hindi pa antayin sila Joseph.
May antayin, sabay na tayo.
Punyeta to.
Ano ba ginawa doon?
Basta hintayin natin.
Ang lamig.
Naka-jacket na ata, nakabon.
Nilagyan niyo ito ng suka, no?
Hmm.
Keri lang. Fuck you, Araya Bet. Ano kinuha na ito mga to?
Itapon ko na to. Suka.
Hmm, tapon mo na.
Tapon mo na.
Ibalik ko doon. Ibalik ko doon.
Ah!
Huwag na.
Ibalik ko doon.
Wag na. Dugyot na yun.
Anong makain natin dyan?
Sayang yung suka nyo. Tignan mo, sabi ko lang sayang yung suka nyo eh.
Di kasi na maabot pag kunti lang.